Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo 1, 2025. Habang sumisikat ang araw sa unang araw ng buwan ng Mayo, Capricorn, hayaang ang enerhiya ng bagong simula ay pumasok sa iyong puso't diwa at punuin ka ng panibagong layunin. Ang simula ng Mayo ay hindi lamang isang pagbabago sa petsa sa kalendaryo, kundi isang paalala na may pagkakataon ka muli upang tuklasin ang mga bagay na matagal nang nananahimik sa iyong loob. Bawat hakbang na iyong gagawin ngayon ay may bigat ng iyong likas na kalikasan bilang isang earth sign, isang paalala na ikaw ay matatag, maaasahan, at may lalim na pananaw sa buhay. Ang mga obligasyong iyong pinanghahawakan ay hindi mo tinatrato bilang pasanin kundi bilang pribilehiyo, isang anyo ng pagmamahal na ipinapahayag mo sa gawa at hindi lamang sa salita. Yakapin mo ang ideya na ang kababaang loob ay hindi kahinaan, kundi isang tahimik na lakas. Ito ang uri ng kumpiyansa na hindi kailangang ipagsigawan, ngunit kapansin-pansin sa iyong mga kilos, desisyon, at paraan ng pakikitungo sa iba. Ngayon ay isang mahalagang araw upang magsimulang muli. Huwag mong ipagkait sa iyong sarili ang kapangyarihang magpakita ng tapang sa gitna ng kahinahunan. Sa panahong ito, hinihikayat kang mas kilalanin pa ang iyong mga paniniwala at hayaang ang iyong mga damdaming matagal nang nananahimik ay muling maramdaman. Ipagdiwang mo ang mga adhikain na dati mong kinimkim dahil sa kanila mo muling mahahanap ang apoy ng inspirasyon. Ang mga maliliit na ideya o damdaming bumabalik-balik sa iyong isip ay maaaring hindi mo agad pinapansin, ngunit sila ay senyales ng malalim na pagnanais na yakapin mo ang katotohanang nasa loob mo. Ang pagtanggap sa sarili, kasama ang lahat ng kahinaan at kalakasan, ay maaaring maging susi sa iyong tunay na pag-unlad. Huwag mong ikahiya ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman. Sa halip, hayaang ito ang maging gabay mo upang mabuo ang mga hakbang tungo sa isang mas makabuluhang buhay. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong ang tungkulin mo ay nagbabago mula sa pagiging simpleng obligasyon tungo sa isang mas malalim na adhikain. Sa halip na gawin ang mga bagay dahil kailangan, may pagkakataon ka ngayong gawin ito dahil gusto mong magpakita ng katapatan sa iyong sarili. Ang iyong pagkatao ay may lalim na kadalasang hindi agad napapansin ng iba, ngunit ngayong araw, may liwanag kang taglay na maaaring umalingawngaw sa paligid mo. Ito ang araw upang ipakita ang kabuuan ng iyong pagkatao, ang taong responsable, mapagkumbaba, ngunit matapang at tapat sa paniniwala. Kapag bumabalik ang alaala mula sa nakaraan, huwag mo itong ituring bilang pabigat.
Sa halip, yakapin mo ito bilang inspirasyon. Ang mga paalala ng nakaraan, mga simpleng sandali ng kasiyahan, katahimikan, o pagmamahal, ay maaaring maghatid sa iyo ng malinaw na direksyon sa kasalukuyan. Ang nostalgia ay hindi lamang isang paglalakbay pabalik, kundi isang paalala kung sino ka at kung ano ang mahalaga sa iyo. Kapag nararamdaman mong bumabalik sa alaala ang mga lumang karanasan, huwag mo itong itaboy. Sa halip, tanungin mo ang sarili mo, anong bahagi ng mga alaala kong ito ang kailangan kong ibalik sa aking kasalukuyang buhay? Marahil ito ay simpleng kapayapaan, o pagmamalasakit sa sarili, o pagkakaroon ng oras sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa pagbabalik tanaw, maaaring matagpuan mo muli ang mga bagay na dati mong nilalaban para sa kanila. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, buksan mo ang iyong sarili sa mga hindi inaasahang pagkakataon ng sigla at inspirasyon. Maaaring mayroong isang bagong ideya, mensahe, o tao na darating upang pukawin ang iyong damdamin. Ang iyong likas na karunungan bilang isang earth sign ay magbibigay sa iyo ng kakayahang gamitin ang siglang ito sa paraang makabuluhan. Hindi mo kailangang gumawa ng matitinding pagbabago, sa halip, ituon mo ang pansin sa mga maliit, ngunit makapangyarihang hakbang. Iayon mo ang iyong mga kilos sa katotohanang nasa puso mo, at hayaang ang tunay mong sarili ay kumislap sa mga pangkaraniwang sandali. Minsan, sa mga simpleng gawain, tulad ng pakikinig, pagtulong, o pagngiti, nakikita ang pinakamalalim na katotohanan ng isang tao. Ito ang araw upang maging totoo ka, hindi lamang sa harap ng iba kundi lalo na sa sarili mo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kayumanggi, isang kulay na sumasalamin sa katatagan, tapang, at koneksyon sa kalikasan. Ang maswerteng numero ay 12 at 32. Subukang gumawa ng isang maswerteng gawain ngayong araw tulad ng pagsasaayos ng isang personal na espasyo sa bahay, pag-aalaga sa halaman, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang magnilay. Sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, mas mapapalalim mo ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa layunin mong tahakin. Bilang payo, tandaan mong hindi mo kailangang laging maging perpekto o palaging may sagot sa lahat ng tanong. Minsan, sapat na ang pagiging bukas sa damdamin at karanasan upang makita ang mas malawak na larawan ng buhay. Huwag mong hayaang ang takot na mapahiya o mabigo ang maging hadlang sa pagsunod sa iyong tunay na nais. Sa halip, hayaan mong ang bawat pagkilos, gaano man ito kaliit, ay maghatid sa iyo patungo sa buhay na mas naayon sa katotohanan ng iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang sarili upang umupo, huminga ng malalim, at pakinggan ang katahimikan. Sa katahimikang iyon, makikita mo ang mga biyayang dumaan, mga sandaling naging totoo ka, mga pagkakataong pumili ka ng kabutihan, at mga pagninilay na nagbigay sa iyo ng malinaw na direksyon. Sa panahong ito ng bagong buwan, gamitin mo ang bawat araw upang higit pang bumalik sa sarili at lumago. Ang paglalakbay mo ay hindi palaging mabilis, ngunit ang bawat hakbang ay mahalaga.
Magpatuloy kang maglakad, Capricorn. Sa paglalakad mong ito, dala mo ang liwanag ng pagkakakilanlan, pag-asa, at isang mas malalim na koneksyon sa kaluluwa mong walang tigil sa paghahanap ng katotohanan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.